Katas ang dahon sang ipil-ipil kay wala na gito abi ano, uh, hilamon gito sa ano nga ipakaon sa karabaw.
Pila man sa doon? Pila na ito?
Two sixty.
Pila?
Two sixty.
Sa thirty-five. Ah, thirty-four.
Sa fifty kilos. Bawa. Barato na gani na. Pwede taga taga.
Grabe ka ni.
Oy, ganda.
Lamba, lamba ko na lang. Ang ustudio ya.
Ay, may ampere. May ano na oh.
Yung buhay lang.
Gamay mo lang ba?
Wow, ang na.
Ah. Ay, may uso naman sa drinker kay wala naman makumpara. May kwan na ako, traktura.
Nugbo, nugbo na, nano na ko pa.
Dalo ito gito sa uh, ano sa tabok. Wala na gid abi makaon na hilamon diri yung mga hayop diri ya. Yung karabaw, kambing, baka, halos tanan na mga alaga diri wala na gid makaon kay paano makakaon kay wala na mga hilamon, naglapatay na kay wala ulan. Ang tindi pa ng init. Kis-a gani ang mga karabaw diri dahil wala na marin mahandungan. Ara na lang sila ginapa ano lang sa no ginapabula, daw ginabulad na sila sa init. Mga kaniswak subong sang mga alaga dahil nga wala nga sang ano sang makaon. Ang mga bubon naman is ano man, wala mga unod, jutay ang tubig. Ay paano ina makasalbar ang ano man ang mga hayop kay wala man hilamon, wala man damo, wala man tubig. Ay isa din na paano ina makakaon at maka, makainom sang tubig ang mga karabaw, kanding, baka, ang mga hayop diri. Kay halos tanan nga ginakaon sang mga hayop kay is wala rin.
Ari na ko di sa tabok, ari ang karabaw sang utod ko. Ho. Ako galaga kay wala di siyang utod ko mo. O ari ho. Am i amo ni ihatag ko ang ipil-ipil. Mm, psst. Kaon na. Ano kay ano niya ina oh. Wala gid siya, tingnan mo bala ho. Wala gid siya oh, puro patay. Paano ina makakaon ng mga ano? Kay na ho, hindi yaman na makaon na kay hindi na iya mga dahon nga ginakaon sa mga ano, mga karabaw, baka, kambing, kabayo. Amo lang na iya. Pili lang bala ng mga hilamon mo. Kay na iya dahon na na iya sang kahoy. Saglit. Ah, gintinara gaya. Ay, ma'am, siapa? Dali. Tinarag mo ho. Ay. <laughs> Ah. <laughs> Gisinimutan mo ko. Ah, buli ko ah.
Guys, ito yung sandiya, oh. Inararo ng karabo kasi, oh, nawala sa ano, nandito na ang sandiya. Mm. E paano kasi ang haba kasi ng tali ng karabaw kaya ayan na araro. Di natanggal. Linghod pa sa. Uh-huh. Nataw bala linghod pa ini. Uh-huh. Grabe. Sayang lang yung mm, pakwan. Inararo ng karabaw. Ah, uwi na ako kay medyo madilim na rito. Walang ilaw pa naman dito sa sa bahay kubo namin.